Walang harness, walang helmet. At pag nahulog po yung ating manggagawa ay nakakaawa naman po yung ating mga manggagawa sa ganitong trabaho na bara-bara. Halimbawa lang po, ano, hindi naman sa pag-ano, may nangyari po dito sa manggagawang ito, nahulog, natusok yung kanyang katawan sa mga matutulis dito na bagay sa baba.
Kagaya nito oh. Grabe, kalawangin pa man din. 1 meter nga lang, bagok ng ulo mo eh.
At may nangyaring hindi maganda, pwede na siguro sa iyo ay yung 10,000 or 20,000, umuwi ka na, umuwi, dali na yung bangkay niyan sa pamilya. Ganun na lang po siguro ang halaga ng ating mga manggagawa sa ngayon. Dapat hindi po ganyan, dapat po ito safety first. At hindi po natin masabi ang aksidente, mga kabox. Kawawa naman po. Hindi po natin masabi ang aksidente. Ayan na po yung ating mga sinasabi na huwag na po naman natin isugal ang ating mga buhay sa ganitong trabaho. Oo nga, naghahanap buhay nga po tayo, kaya lang ayusin po natin. At ang aksidente ay hindi natin alam. Kung yan napigtas yung web sling na yan, ayan po, web sling po ang tawag dyan. At nadulas si Juan, kawawa naman. Mga kabox.
Isa pa ito. Grabe.
Ay nako. Talaga naman. Kawawa po talaga yung ating mga trabahador. Dapat ito, sila din mismo ang gagawa ng kanilang paraan para sila ay maging safe sa kanilang mga trabaho. Dapat mag-harness po talaga sila. At ganoon naman yung ating contractor, dapat stricto sila sa kanilang mga trabahador. Kasi ako po talaga ay bihasa sa mga ganitong trabaho na kung saan ay hindi natin masabi ang mga aksidente. Kung hindi man siya mapipilayan ay talagang patay po talaga ang ating trabahador pag nahulog, lalong-lalo na pag nauuna po yung ating ulo or sa mga masisilang bahagi ng ating katawan. Eh, talagang wala po. Uuwi po ng pamilya yan na ang ibibigay lamang ng ating kumpanya ay ganitong amount. Baka malaki na yung 50,000 or 100,000. Kawawa naman po, ano.
So I hope na maging maingat po tayong lahat, mga kaboks.
Pagdating sa road violations, napaka-stricto ng mga LGUs na accredited sa paghuli ng ating mga violators sa daan. Lalong-lalo na ang mga LTO, Highway Patrol Group, Metro Manila Development Authorities. Sus, napaka-stricto po yan. Ay paano ito dito sa ating mga contractor companies? Dapat dito ang DOLE or Department of Labor and Employment, Department of Public Works and Highways, dapat maging stricto din sila sa kanilang mga contractors. Madami po tayong mapapansin sa ating mga kapaligiran, mga kabuks. Isa pa ito. Hanggang dito na lang po and God bless us all. Thank you for watching.